Ayan. Anong oras na po kami dito sa Nalusuan, mga divers? Yan po kasi gumawa po sila ng video. <clears throat> Yung isa, oh, ayan, lumalangoy, oh, parang sirena yung kanyang fins. Ayan, oh. El free dive po yan, mga divers. Lakas po yan. Ang haba po ng ano niya. Oh, yan. Oh, parang sirena talaga. Yan. Ayan, oh. Paikot-ikot pa. Ayan. Oh. At ito naman pong diving, mga divers, ito. Siya po ang kumuha ng video. Yan. Ayan po si Serena. Oh, ayan, oh. Anong oras kaya kami matapos dito? Kasi kumuha pa po sila ng ano, video para siguro sa pelikula nila, mga divers, yan. Ginawa yung isang babae na sirena, yan. Yan, sumisisib na. Yan. Ano, paikot-ikot. Oh. Oh, ang galing. Time check ngayon, mga divers, 4 o'clock. Andito pa po kami ngayon sa Nalusuan. Hindi pa kami natapos kasi gumawa pa po sila ng pelikula, salida. At ginamitan pa ng drone, mga divers, yan. May drone pang ginamit. Anong oras kaya kami matapos dito? May drone pang lumilipad. Sabi nila, artista to. Mga artista sa Korea, mga divers. Itong guest namin ngayon. Anong oras na po? Dito po kami, oh. Ayun, oh. Si Brian Rocks. May drone pang pinalipad. At yung mukha ni Maui, <laughs> Kap Maui, hindi na madrawing. Hindi na maimpinta yung mukha ni Kap Maui. <laughs> Yan po. Yan, may sirena po dito, mga divers. Wow. Yan, oh.
Oh, kita nyo, ang haba. Magaling lumangoy. Wow, tibak. May nakasunod po siyang kamera. Nagagamit po siya ng tangki, mga ka divers. Yan.
너도 괜찮다 생각하고?
Yan po, napapagod po yung sirena. Kumapit pa po sa bangka namin. <laughs> Yan. Ito nakaitim ang sirena, mga ka divers. Yan.
So,
Oh, yan oh. Oh, it's very far.
2 kilometers.
Oh.
It's going 2 kilo about
How many meters? 2 kilometers.
Ayun, umaakyat na po sila, mga ka divers. Tapos na siguro sila sa pag kukuha ng video para sa kanilang salida sa siguro sa television. Ayan. Si Miguel. Nakatingin sa akin si Sir. Chill lang po yan. Yan, 4 o'clock na kapin, mga ka divers. Time check. Tapos kami dito alas 5 siguro. <laughs> Yan, sana po hindi po kayo magsawang sumuporta, no? Paki-follow at paki-share na lang po at paki-like, mga ka-divers. Yan. Thank you, thank you very much.